Sweldo in, sweldo out. Lagi ka bang naghihintay ng next cut-off pero ubos agad kahit kakasahod lang? Chill, baka hindi pera ang kulang. Diskarte lang yan. Panoorin mo to. Less than five minutes lang, ready ka nang i-level up ang life mo. At kung gusto mo pa ng ganitong content na swak sa totoong buhay, subscribe ka na. Ang fifty thirty twenty rule ay isa sa pinaka-basic pero pinaka-epektibong paraan para matutong mag-budget. Ginagamit ito hindi lang ng mga financial experts, kundi pati ng mga ordinaryong empleyado at negosyante na gusto ng kontrol sa pera nila. Ganito lang kasimple. fifty percent sa needs o pangunahing gastos. Ito ang kalahati ng kita mo kada buwan na dapat ilaan mo para sa mga pinakaimportanteng gastusin, yung mga gastos na hindi mo pwedeng iwasan o ipagpaliban kahit ano pa ang mangyari. Sa madaling salita, ito yung mga bagay na kailangan mo talaga para mabuhay ng maayos at para mapanatili ang basic na lifestyle mo. Ano ang mga halimbawa? Upa o amortization ng bahay. Saan ka man nakatira, kailangan bayaran ang bahay o ang utang para dito. Kung hindi ito mababayaran, wala kang matitirhan. Tubig, kuryente, internet, basic utilities na kailangan araw-araw para sa comfort at connectivity. Lalo na ngayon, mahalaga ang internet para sa trabaho, pag-aaral at komunikasyon. Pagkain sa bahay, hindi pwedeng mawala ito. Kailangan may makain araw-araw, kaya mahalaga na may budget para sa groceries o pagkain na niluluto sa bahay, pamasahe o gas, para makapunta ka sa trabaho, school, o kung saan man kailangang pumunta. Kailangan ito para sa mobility mo. Bayad sa utang. Kung may utang ka, tulad ng credit card o loan, ito ang obligasyon mo na bayaran para hindi lumala ang problema sa pera. Insurance at basic na gamot, para may proteksyon ka sa mga hindi inaasahang sakit o emergency. Hindi ito luho, kundi pangangailangan. Pro tip. Kung napapansin mong lumalampas ka sa fifty percent para sa needs, ibig sabihin nito, masyadong malaki ang ginagastos mo sa mga basic na bagay. Dito pwede mag-signal na kailangan mong i-reassess o baguhin ang ilang bagay sa lifestyle mo. Baka pwede kang maghanap ng mas murang lugar na tutuluyan, magtipid sa kuryente, o magluto na lang sa bahay kaysa palaging kumain sa labas. Tandaan, kapag hindi mo makontrol ang needs mo, maaapektuhan ang ibang bahagi ng budget mo tulad ng wants at savings. Kaya mahalagang balansehin ito ng maayos para hindi ka mapagod sa gastos. thirty percent sa wants, luho at leisure. Ang thirty percent ng iyong kita ay pwedeng ilaan sa mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan para mabuhay, pero nagbibigay ng kaligayahan, comfort at pahinga sa katawan at isip. Tinatawag itong wants, luho or leisure expenses. Hindi ito mga gastusin pang survival gaya ng pagkain, tubig, kuryente o upa sa bahay, kundi mga bagay na gusto mo lang para sa kasiyahan, libangan at self-care.
Mga halimbawa ng wants o luho, pagkain sa labas, yung hindi mo niluto, gaya ng sa restaurants, fast food, food delivery, at milk tea. Kape sa kafe, hindi mo naman kailangan ng isang daan at walumpung piso na frappe para magising. Pero minsan, ang sarap din mag-relax sa coffee shop. Shopping, mga bagong damit, sapatos, bag at accessories na hindi mo naman agad kailangan pero nagpapasaya sa'yo. Travel at bakasyon, hindi essential, pero malaking bagay para makapagpahinga at makapag-recharge. Entertainment subscriptions, tulad ng Netflix, Spotify, Disney Plus, o mga online games. Pampaaliw, pampatanggal stress, gifts at rewards para sa sarili, yung mga deserve ko to purchases. Minsan regalo mo sa sarili mo pag may na-achieve ka. Mahalagang paalala, hindi masama ang wants. Ang pagkakaroon ng wants ay hindi kasalanan o kapritsyo. Sa katunayan, mahalagang bahagi ito ng balance na pamumuhay. Lahat tayo, kahit gaano kapraktikal, ay may gustong bilhin o maranasan para sumaya at hindi maging alipin ng trabaho at responsibilidad. Pero may limitasyon. Kaya thirty percent lang ang inirerekomendang bahagi ng budget para rito. Bakit? Para hindi mapabayaan ang mga kailangan. Kapag sobra ang gastos sa wants, maaaring kapusin ka para sa pangbayad ng bills, pagkain, emergency fund, pag-ipon at investments. Sa ganitong sitwasyon, nagiging impulsive spender ka na. Lagi kang may bago, pero laging kapos. Tips para ma-manage ang thirty percent wants budget. Gumawa ng listahan ng mga gusto mo. I-prioritize kung alin ang uunahin. Travel ba o bagong sapatos? Mag-reward sa sarili ng may dahilan. Magbigay lang kung may na-accomplish ka para hindi maging routine ang luho. Set a monthly cap. Halimbawa, kung tatlumpung libong piso ang kita mo kada buwan, siyam na libong piso lang dapat ang max sa wants. Iwasan ang utang para sa luho. Kung wala sa budget, huwag i-credit card. Bottom line, enjoy, pero may disiplina. Ang thirty percent wants ay paraan para maging mas masaya, mas motivated, at mas buhay ang iyong araw-araw. Pero hindi dapat ito ang uubos sa kinikita mo. Sabi nga, you deserve to enjoy life, but your future deserves to be secured too. Kaya, balance lang palagi. twenty percent para sa savings at investments. Ito ang pinakaimportanteng bahagi ng iyong budget dahil ito ang magbibigay ng proteksyon sa iyong kinabukasan. Hindi lang ito simpleng pag-iipon. Ito ang panangga mo sa mga biglaang problema at ang hagdanan paakyat tungo sa mas maginhawang buhay. Bakit ito mahalaga? Dahil kung may mangyari, mawala ng trabaho, magkasakit, o may emergency sa pamilya, ito ang sasalo sa'yo.
Kung gusto mong makamit ang mga pangarap mo sa buhay, tulad ng sariling bahay, kotse, o maagang pagre-retiro, dito mo sisimulan ang pagtupad ng mga iyon. Hindi sapat ang kumikita ka lang, dapat may itinatabi ka rin. Ano-ano ang isinasama sa dalawampung porsyentong ito? Una, emergency fund. Dapat meron kang tatlo hanggang anim na buwan ng iyong buwanang gastos. Para saan to? Para kung mawalan ka ng kita o may hindi inaasahang gastos, hospital, pagkasira ng gamit, aksidente, hindi mo kailangang mangutang. Example, kung gumagastos ka ng dalawampung libong piso kada buwan, dapat may emergency fund kang animnapung libo hanggang isandaang libong piso. Pangalawa, regular na ipon. Ito yung hindi agad gagastusin. Pwede mo itong itabi para sa mga medium-term goals, gaya ng bakasyon, tuition ng anak, o bagong appliances. Dito rin nagkakaugali ng discipline sa pera, yung hindi lahat ng kita ay ginagastos. Pangatlo, investments. Kapag stable na ang emergency fund mo, pwede ka nang mag-invest para palaguin ang pera mo. Halimbawa, mutual funds, para sa mga nagsisimula at gustong may fund manager. Stocks, kung gusto mong pag-aralan ang stock market. Small business, kung may idea kang kayang pagkakitaan. Tandaan, ang goal ng investment ay hindi instant yaman, kundi long-term growth. Pang-apat, pagpapondo sa long-term goals. Halimbawa, pabahay fund para di ka umasa sa renta habang buhay. Car fund para may sariling sasakyan at hindi na kailangang makisakay palagi. Retirement fund dahil ayaw mong umabot sa edad na animnapu pataas na nagtratrabaho ka pa rin dahil wala kang ipon. Kahit maliit lang ang masimulan mo, ang mahalaga, consistent. Hindi mo kailangan ng malaki agad. Ang disiplina at consistency ang tunay na susi. Ang isang libong piso kada buwan na inipon mo ng sampung taon ay isang daan at dalawampung libong piso. Pero kung ininvest mo ito at kumita ng anim na porsyento taon-taon, lalaki ito ng higit pa. Final thought, ang savings at investments ay hindi gastos. Ito ay pagkalinga sa sarili mo sa hinaharap. Kung ngayon ay puro katrabaho at pagod, ang savings at investments ang magbibigay ng pahinga mo balang araw. Kaya bawat twenty percent na inilalagay mo dito ay hakbang papalapit sa isang mas panatag at mas maayos na kinabukasan. Hindi mo kailangan maging financial expert para ayusin ang budget mo. Kailangan mo lang ng simpleng formula na kayang sundin buwan-buwan. At kung susundin mo ang fifty thirty twenty rule, unti-unti mong mararamdaman ang pagbabago. May pambayad ka, may pang-enjoy ka, at may naiiwan ka pa para sa kinabukasan. Gamit mo na ba tong rule na to? O ngayon mo lang nalaman? I-comment mo sa baba! At kung gusto mo pa ng mga simpleng tips para maging mas matalino sa pera, click mo na ang subscribe.
Ito pa rin ang The Brown Investor at ito ang simpleng diskarte para sa mas panatag na buhay. Kita tayo sa next video.